Ito, magandang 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 tanghali o hapon sa Pilipinas. Ito, magpapaksiw tayo ng isda. Pero itong isda to, ipapaksiw ko to pero ipiprito ko lang. Kaya ako lang ipapaksiw para kumapit lang yung lasa niya. Ayan. Ipiprito ko rin yan. Ipapaksiw ko lang muna siya rito sa luya, bawang at sibuyas. Itong maliit lang ako na kasirola magpapaksiw. Unahin na natin ang ating luya. Ayan. Lagi kong pinangiilalim yung mga sahog ko. Ayan. Tapos lalagay natin yung bawang. Yung bawang. Lagyan natin yung bawang. At sibuyas. Wala lang akong paminta mga igan. Dahil hindi ako nakaano ng paminta. Nakabili. At ilalagay natin dito itong isda natin. Ilalatag natin yan ganyan. Ipiprito ko rin mamaya yan. Pagkatapos ipaksiw, piprito. Pakikita ko rin sa inyo paano ko piprito yan. Yan. Ganyan lang ang ating gagawin. At ito pala yung suka ko. Yan. Isalin natin ang suka. At titimpla na rin natin yan ng asin tsaka asin at vetsin para timplado na bago natin iprito. Pakikita ko rin sa inyo kung paano ko ipiprito yan. Para lang lumapit yung lasa, kumapit. At lagyan rin natin ng konting mantika. Mahilig ako sa mantika sa mga paksiw. Yan.
At ngayon, takpan na natin ang ating paksiw na isda. Tapos, magbubukas na tayo ng kalan natin. Yan. Hintayin natin kumulo siya bago lagyan natin ng konting tubig. Sige po, hintayin na po natin. Natin ang ating paksiw. Kumukulo na siya. Titikman natin ang lasa. Kulang siya sa asin. Ang ano kasi nito, mga idol, ipiprito ko rin to. Ipiprito ko to eh, yan lang. Para lang may lasa. Kasi ang isdang ito, malansa to. Miski anong, kaya hindi namin sinasabawan ito yung sinigang. Ang ano lang nito, prito. Piniprito lang namin talaga to. Kasi ito, supply namin sa kusina. Hindi naman kami nabili nito eh. Yung mga kusinero namin nabili niyan. Eh, hindi rin namin maano, pagprito nila, hindi namin makain. Kaya yung ginagawa ko, pinapaksiw ko muna, kaya ipiprito ko ulit. Pakikita ko sa inyo pag yung piprito ko na.